Red Horse po.
Red Horse. Guys, guys. Tignan niyo yung Sprite, oh. Sobrang lamig. Sarap uminom, di ba, ngayong tag-init. Naubos na namin tong isa. Pero, check nyo expiration niya. April twenty-seven, two thousand twenty-four. Pero today is April twenty-eight. So, may bumili ng Sprite. Yung Sprite mismo namin, twenty pesos ang bentahan. Tapos, maya-maya, binalik niya kasi daw expired na. So, nag-expired siya kahapon. Hindi pa naman nabuksan. So, ito yung binili niya. Nainom na namin. Okay pa naman. May spirit pa siya pag binuksan. Wait, magbubukas ako ng isa. Eto, sakto tatlo na, ling, tatlo na lang din siya. Mm. Meron pa siyang spirit. Kahapon lang to na expired. So, pagka ganito kasi, hindi mo na talaga siya pwedeng ibenta kasi nga expired na. Masisira ka sa customer mo. Ito hindi lang namin napansin. Nandun siya sa ilalim. Buti na lang tatlo na lang din. Pero ininom namin. Ayan, bilang patunay, ininom namin yan. Sobrang lamig, diba? Pag tayo okay lang, pero hindi natin pwede ibenta. Yun nga lang, hindi namin to napansin na expired na pala. Pero wag din natin kaugaliin na <laughs> kumain ng expired at saka minom ng expired. Kasi bukod sa hindi maganda ang soft drinks pang araw-araw, mas lalong hindi maganda na ininom natin siya na expired na. Kahit na may spirit. Huwag lang palagi, 'di ba? So, yun. Hindi napansin. Hindi to na ano, natabunan siya. Nangyayari talaga yan na may ganun. Sa lahat ng sari-sari store, walang tindahan ang hindi na-expiran. So, nangyayari yan. Kahit sa akin. Kasi may nagtatanong, dami mong stock, Sis Yvonne, na-expiran ka ba? Yes, na-expiran talaga. Lalo na nung bago-bago pa. Kasi, minsan, bili ka lang ng bili ng mga paninda na hindi naman hinahanap. Minsan, may promo, kinuha mo, tas hindi mo na-push, talagang buong barangay nyo ayaw bumili. Kaya nangyari, na-expiran ka. So, yun. Kalahati na lang yelo. Okay na.